Hello everyone! It's me! I'm back! Jho Lakwatsera in Jeddah. So, binago ko na yung aking pangalan. Before is Jocelyn, now it's Jho Lakwatsera in Jeddah. So, ayan, pina-shortcut ko lang kasi gala tayo. At nandito ako ngayon sa Little Asia na matatagpuan dito sa Jeddah, Saudi Arabia. So, napakagandang lugar at napakagandang tanawin dito sa Little Asia. So, pagpunta mo dito, kailangan mong magpabook muna kasi temporary lang, temporary yan, nabubulol pa ako. Temporary lang ang Little Asia na tinayo nila dito. So, ayan, matatagpuan mo dito yung iba't ibang bansa. So, parang pag nagpunta ka dito is napuntahan mo na rin yung bansang gusto mong pasyalan, ganon. Siyempre, hindi mawawala yung lugar natin, Philippines, and then kung gusto mong halimbawa pumunta ng Korea, meron din dyan. Alam mo yun, Hong Kong, Japan, ayan. So, dyan mo makikita yung, ah, kanilang lugar. So, parang ini-imagine ko rin na nasa bansang, ah, Korea or Japan ako, yung mga ganan. U S A, yan, mga ganyang lugar. So, nag-enjoy ako dito mga kalakwatsara ko kasi alam mo yun, parang pakiramdam ko is nasa lugar din ako ng aking tinatapakan. Halimbawa, yan, Korea. Yan, paulit-ulit ako Korea, Japan kasi yun yung gusto ko mapuntahan din. Ang ganda, di ba? And kapag pupunta nga pala kayo dito, mga kalakwatsera ko, is bawal yung pantalon na butas-butas kasi muntik na ako hindi makapasok dahil yung pantalon na suot ko is ripped jeans. So, bawal pala yun. Buti na lang yung kasama ko is mahaba yung kanyang jacket. So, medyo natakpan siya kaya ako, ah, pinatuloy at nakapasok dito sa loob. So, kung kayo, wag niyo na lang suotin kung may mga ganun kayong pantalon.
Ah, ito.
So, bawal yun.
Pasukin natin yan.
Ah.
May meron pang U S. Ay, marami pala ditong pagkain.
Hmm.
Nagbebenta sila. Kaya,
So, yan, enjoy lang tayo mga kalakwatsera ko. Enjoy watching hanggang sa matapos po ang aking video.
ganda, no?
Mm.
Ay, ang ganda. Ah, dito ang ticket.
Magkano yung para mga abaya-abaya nila? singkwenta.
Mahal naman.
Diyos ko po.
Ganda ng mga ano. Ano?
Oh, yung lalaki nga, butas din yung pantalon niya eh. Oh.
Kaya nga, bakit siya nakapasok?
Babae kasi ako eh. Lalaki kasi siya eh.
Basa pa yung buhok ko. Mukhang basa pa.
Basa pa?
Oo. Ah, diyan.
Ah, Singapore.
Ay, oo. Pamicturan mga ka Singapore.
<laughs> Halika, dali. Sabi mo kay sir.
Para.
And ayan na nga, dahil na-amaze ako sa place na ito dito. So sabi ko sa kasama ko is, videohan niya ako at ako'y maglalakad para sa aking content. O, diba? So ganun lang. So ayan, obviously, uh, diba, masayang masaya ako kasi nakapunta ako dito sa Little Asia. Ang sarap sa pakiramdam pag mga ganitong may pasyalan at nakapunta ka. Parang alam mo yon, uh, kahit pagod ka sa work, tas pag nandito ka is parang nakaka-relief. Napagod sa kakalakad at nakita itong upuan na swing. So hindi pinalampas, ayan, upo muna ako. And naabutan namin na may performance ang Indonesia. So ayan na nga, ang ganda. At syempre meron din ang Japan. So may performance din ang Japan. So bali lahat ng lugar is meron silang mga kanya-kanyang performance. So hindi lang sabay-sabay. At hindi na namin naabutan yung Philippines. So meron din pala ang Philippines kaso hindi na namin siya naabutan kasi medyo sa kabilang side naman kami nagpunta, which is dito nga malapit sa Indonesia and Japan. So meron din Korea, meron din in uh, Singapore. So lahat meron silang mga performance.
Gayon lang, lakad lang sila.
Oo.